Sugatan ang tatlong kasapi ng isang armadong grupo matapos ang sagupaan laban sa tropa ng pamahalaan sa Barangay Poblacion, Talitay, Maguindanao del Norte. Ayon kay Lieutenant Colonel Roberto F. Betita, Commanding Officer ng first Mechanized Infantry Lakan Battalion, nagtungo ang kanyang mga tauhan sa lugar upang mamagitan sa dalawang naglalabang grupo. Ngunit paglapit pa lamang ng tropa ay agad silang pinaputukan ng humigit kumulang tatlumpung armadong kalalakihan. Napilitang gumanti ng putok ang mga sundalo na nagresulta sa pagkasugat ng tatlong kasapi ng grupo na kalaunay kinilalang sina Ansari Mahmud, Teng Unutan at Haron Mabang. Matapos ang sagupaan, nakarecover ang militar ng iba't ibang matataas na kalibre ng baril at drug paraphernalia. Ayon kay Lieutenant Colonel Betita, agad na isinugod ng mga kasundaluhan ang mga sugatang sospek sa pagamutan para sa medical na atensyon bago ito i-turn over sa Talitay M P S upang kaharapin ang kasong isasampa laban sa kanila. Dahil sa insidente, kagyat na pinulong ni Brigadier General Edgar L. Catu, Commander ng six oh first Brigade, ang mga grupo na sangkot sa girian at binalaan na hintuan ang kanilang girian dahil nadadamay ang mga sibilyan. Hangad nito ang maayos at mapayapang bayan ng Talitay. Kung ano man ang mga di pagkakaunawaan ay pwede itong pag-usapan sa mahinahong paraan at hindi sa pamamagitan ng dahas. Sa kanyang pahayag, pinuri ni Major General Donald M. Gumiran, Commander ng sixth Infantry Kampilan Division at ng Joint Task Force Central, ang mabilis at epektibong aksyon ng tropa sa isang matagumpay na operasyon para sa kapayapaan. Anya, ipinapakita ng mga sundalo hindi lamang ang tapang sa gitna ng panganib, kundi pati ang malasakit sa kapwa sa pamamagitan ng pagbibigay ng agarang lunas sa mga nasugatan. Patunay ito ng operasyong militar ay hindi lamang para sa seguridad, kundi para rin sa kapayapaan at pagkakaisa sa rehiyon. Naglilingkod sa sambayanan, kakampi sa kapayapaan, ang inyong abyan, R B ng Bayan, Roderick Biñez, Kampilan News.